Tampok sa photo exhibit ang mga larawang sumisimbolo sa pagkakakilanlan ng Bauang La Union, hindi lamang bilang fruit basket capital of the North, maging ang mga pamosong lugar, tatak at personalidad sa bayan na nakakaligtaan o hindi pa alam ng karamihan, gaya ng tirahan ng pamosong manunulat na si Manuel Argilla.
As far as I can remember, nung bata pa ako, ang Bauang, pag sinabi mong Bauang, uh, beach capital. Where, in fact, marami pa namang magagandang resorts dito sa Bauang na pwede nating ipagmalaki. And I would like to invite uh, all the visitors na pumunta po kayo dito sa Bauang. Marami po kaming naka, marami po kaming mga uh, tourist spots na pwede. Ma, ma- pwede sa beach, pwede sa bundok, yung Mount Kabugbugan and Mount Purao. We also have uh, some nature chi- tripping. Gusto niyo ng falls, marami din. And also the Uvas Farms and the grape farm, I should say.
Isa rin sa mass visit ang Bauang Bakawan Ecotourism Park. National finalist ang nasabing parke sa Para El Mar twenty twenty-five Biennial Marine Protected Area Awards na inorganisa ng isang international institution. Natatanging finalist sa Luzon at kalaban ang mga ipinagmamalaking Bakawan site ng Palawan, Negros Occidental at Camarines Sur.
Ito po is with the help of P G L U. Uh, binigyan po tayo ng uh, project na ganito. Uh, year two thousand twenty-two, nag-start po itong ma-construct. And uh, ito na rin po yung basis. Kasi nakita na talaga ng P G L U yung potential ng Bakawan po natin. And bigyan po tayo nito for uh, tourism purposes. And para makita na rin ng different uh, tourists natin, including yung mga students, kung gaano kaganda at kabuti yung binibigay ng Bakawan po.
Makarating sa Bakawan site, lalakad muna sa kanilang two hundred meters boardwalk na kilala ring pictorial site for wedding prenup and other special events. Iba't ibang aktibidad din ang maaring isagawa sa Bauang Bakawan Ecotourism Park gaya ng boating at bird watching. Mahalaga lamang na makipag-ugnayan sa Tourism Office at L G U para sa tamang pagpapatala at orientation.
May bayad po tayo, which is yung environmental fee lang po, thirty pesos for uh, every person po. Pero pag uh, residents ka ng Bauang, uh, you're free. Alam po natin na ang fisherman is hindi naman po uh, uh, sustainable yung talagang income nila. So pag may mga tourist, tourist tayo na gustong mag, uh, ma-experience yung boat ride, tinatap po natin yung mga uh, boat operators po natin and sila po yung nagtutour dito po sa Bauang Bakawan.
Joan Ponsoy, Balitang Solid North.